Samantala po, pulis na nasugatan habang inaaresto ang isang suspect sa Parañaque, binigyang parangal ng PNP. Carlo Mateo Caloy.
Pinarangalan at kinilala ng Philippine National Police ang katapangan at kabayanihan ni Police Staff Sergeant Carlo Navarro ng Parañaque City Police Station. Si Navarro ang pulis na nasugatan matapos saksakin ng isang suspect na kanyang inaaresto dahil sa panggugulo sa San Antonio Valley 8 noong Biyernes. Personal na nagtungo si PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil sa himpilan ng Parañaque City Police upang igawad ang kay Police Staff Sergeant Navarro ang medalya ng Sugatang Magiting at medalya ng kadakilaan, kalakip ang token at tulong pinansyal. Ayon kay PNP Chief Marbil, ang pinakitang katapangan ni Navarro ay patunay ng tapat na paglilingkod ng mga pulis at ang kanilang kahandaang sakripisyo ang sariling buhay para sa kapakanan ng publiko. Anya, sumasalamin din ito sa pagpapahalaga ng PNP sa karapatan at buhay ng tao. Ang pinamalas na kabayanihan ni Navarro ay hindi lamang nagbibigay dangal sa kanyang pangalan kundi pati na rin sa kabuuan ng PNP. Ako si Carlo Matay ng GMA Super Radyo DZBB, dapat totoo.